Ipinatutupad pa rin ang blended learning sa Batasan Hills National High School dahil sa kakulangan ng classroom. Habang sa Cory Aquino Elementary School naman, kapansin-pansin na wala ng mga dekorasyon ang kanilang mga classrooms. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Dagsa ang nasa labing walong libong estudyante sa unang araw ng pasukan sa Batasan Hills National High School. Ang paaralan may pinakamalaking populasyon sa Quezon City at nadagdagan pa ng nasa apat na raang estudyante. Kaya maliban sa shifting schedule ng klase, ipinatutupad pa rin ang blended learning.
As of August twenty-four, yung data namin ay uh, eighteen thousand three hundred two. So mas malaki ito ng uh, uh, four hundred nung last year kasi nung last year na meron kaming seventeen thousand nine hundred students. Aside from that, meron kaming blended na sinasabing three days ang bata nasa school at two days ang naman nasa bahay.
Nakapaghanda naman ang eskwelahan ngayong pasukan, pero hamon pa rin ang kakulangan sa classroom.
Unang-una, nagkaroon kami ng Brigada Eskwela, tapos nagkaroon kami ng orientation, at nagkaroon din kami ng simulation. Ganon din naman sa, ano, sa, sa local government, nagkaroon kami ng education summit. So basically, uh, we are ready for uh, day one hanggang onwards. Since kulang nga ng room, no? Ang ginawa kagad namin dyan, meron kaming two shifts, no? May pang-umaga sa may panghapon.
Nasa tatlong daang classroom ang sa Batasan Hills National High School, pero kailangan pa ng karagdagang mahigit limampung classroom upang matugunan ang bilang ng kanilang mga estudyante. Sa Cory Aquino Elementary School naman, mapapansing wala ng classroom decors ang mga silid-aralan na nagustuhan ng ilang estudyante. Mas nakakapag-focus daw sila sa lesson.
Mas malinis po.
Hmm, dahil?
Ah, kasi po minsan po nakaka-distract din po kasi madami pong nilalagay na kung ano-ano kahit di naman po kailangan.
Mas nakakaengganyo naman sa ilang estudyante ang class decors, pero para sa ilang guro, mas malinis daw tignan ang mga classroom na walang dekorasyon. Mas tipid pa ang mga guro na kung minsan ay siya na rin gumagastos sa dekorasyon.
Opo, practically po speaking po, makakapag, makakatipid po kami. Tsaka ano na din yung effort. Hindi na matagal yung pag-ayos ng classroom, simple lang.
Nagpadala ng dagdag na limandaang guro ang Q C School Division Office upang makatulong sa Batasan Hills National High School. Maliban naman sa mga uniform personnel ng Batasan Hills L G U, nakabantay naman ang mga pulis upang tiyakin ang seguridad at kaayusan sa paligid ng mga paaralan sa Quezon City. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.